Attorney, meeting na naman.
Siyempre! Ba?
Success na nung una eh. Sasucces na naman ulit tayo dito for good governance.
Ayan na nga mga kabatang helmet.
Success!
Yan naman yung ten hour meeting naman.
Ano? Ilang hours?
Sampu. Nung una kasi di ba fourteen?
Sampu?
O ito naman, ten hours.
Oh. May gulay.
O, di ba? Ganyan kalupit si Mayora V P Leni Robredo. Talagang nagtatrabaho. Diyos ko, hindi kagaya ng mga nababalita ako sa mga ibang na-elect na mayor.
Ay.
Pasarap buhay.
Wow! Hayahay!
Hindi pa naman daw kasi official na nauupo, kaya pwede pa namang, oo, maglibang-libang.
Humayahay! Hayahay!
Trip, trip, trip.
Nalilibang sila!
Travel and travel.
Oh my God!
Pero ayan nga, si Mayora V P Leni Robredo talagang hindi pa talaga official na naupo, pero talaga nagtatrabaho na. Sabagay, matagal naman na nagtatrabaho si V P Leni, di ba?
Hindi naman tumitigil yan eh.
Kaya nga, kahit naman na nung twenty twenty-two, after the election ng twenty twenty-two, tuloy pa rin at mas marami pa siya naging ano no, na commitments.
Yes.
Diba?
At maraming ano ha?
After the twenty twenty-two election, oo, maraming mga partnership, mga kakolab. Kaya nga mga kabatang helmet, hindi pa yan talaga official na upo, pero tatrabaho na.
Uh,
Pero yung iba naman, di ba? Sana naman kahit katiting, gayahin, di ba?
oo.
Kaya nga mga kabatang helmet, i-comment nyo na dyan kung ano masasabi nyo. At, naku, videographer ha, napakagandang Panimula yan.
Oo.
Sunday! Magandang panimula ng June one. Ay, di ba June one na? Malapit na, di ba?
Oh, June one na eh.
Bukas na yata yun eh. Mamaya na yata yun, June one, di ba?
Bukas na ba? Oh, mamaya na yun.
Pero ayun nga mga bata, kung gusto mo ang video to, kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa mga in-upload namin ni Video Par. Basta lahat tayo, sumakses!
Yes! Success for good governance!
Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga, sa buhay niyo, nag-helmet din ang buhay. Keep setting better every day. God bless everyone. Bye! Sumakses na naman tayo.
Ang good governance! Gobyernong tapat, angat buhay lahat! Hindi gaya ng isa dyan. Gobyernong tapat.
Kasama ang lahat.
O tapos, sama lang?
Eh, wala lang. Sama lang daw tayo. Paano pagpababa? Sama pa rin tayo.
Ano mangyayari?
Wala lang.
Hmm?